For today's video mga mare, aalis nga pala kami ng aking asawa dyan at maghahanap nga pala kami ng aming mauulam. Maghahanap nga pala kami ng aking asawa mga mare ng sariwa ngang isda na pwede nga namin kilawin. Medyo matagal na rin kasi kami mga mare nung last nga kami nagkilaw ng isda at si tatay nga ang gumawa nun. Kaya nga pala ako nakasweater at nakahood dyan mga marit na ambon-ambon nga na mga oras na yan. At syempre mga mare, kahit medyo tanghali na mga marit, malamig pa nga rin talaga ang hangin. Nag-single motor lang pala kami dyan mga marit, hindi na nga namin ginamit ang kulong-kulong dahil natatamad nga maglabas ang aking asawa. At nandito na nga pala kami mga mare dito sa binibilhan nga namin ng salinyasi at buti na lang at meron nga sila ngayon. Tiyempo naman talaga mga mare na gusto nga namin magkilaw at tiyempo rin naman na meron nga sila ngayon. Minsan kasi mga mare wala talaga silang tindang ganyan at puro tambakol at bangus nga lang. At ayan na nga mga mare, pinipili ko na nga ang medyo magagaspangat para nga hindi mahirapan ang aking asawa magtanggal ng tinik. 1 kilo nga lang pala ang bibilhin namin dyan mga mare at sigurado na naman mga mare at mapapalaban na naman kami sa kain, lalo na ang aking mga anak. Paborito rin kasi ng mga anak ko yan mga mare ang kinilaw. Pag ang biyanan ko nga nagagawa niyan mga mare, ubos-ubos naman talaga. At ayan na nga mga mare, tinimbang na nga at kulang nga siya at pinapadagdagan na nga lang para nga maghusto nga ng 1 kilo. Hindi naman kasi kalakihan mga mare kaya marami nga talaga ang 1 kilo dyan. Tinanong ko nga mga mare ang aking asawa kung marunong nga siya magkilaw kasi nga si tatay naman nga ang malimit nga nagkikilaw pag nandito. Wala kasi dito si tatay mga mare at nandun nga sa Las Piñas nagbabakasyon nga nung New Year pa nga yun nang nandoon. At ayan na nga mga mare, nakauwi na nga kami at kinakaliskisan na nga ng aking asawa at tinatanggalan na rin ng bituka ang isda. Dito na nga lang siya sa kulong-kulong mga mare naglinis nga ng isda at mamaya niya na nga lang daw ipapasok at doon na lang sa kusina nga huhugasan. So ayan na nga mga mare, tapos niya na nga ang natanggalan ng bituka at hinuhugasan niya na nga at isa-isa pa nga talaga namang hinugasan. Tatanggalan pa kasi yan ng mga mare ng asawa ko nga ng tinik dahil mas masarap nga naman kumain ng walang sagabal. Maproseso din kasi mga mare ang pagkikilaw at kita nyo naman tanggal na tanggal lahat talaga ng aking asawa ang tinik. Kaya na nga mga mare, tapos na nga niya tanggalan ng tinik at isusunod na mga niya dyan mga mare ay hiniwa-hiwa niya nga ang isda at kita nyo naman ay nilamas-lamas-lamas na. At ayan na nga mga mare, nilamas-lamas na nga at naghihiwa na nga rin siya dyan ng Panangkap na luya. Mas masarap din kasi, mga mare, pag may luya nga at pampatanggal nga rin siya ng lansa. At ayan na nga pala, mga mare, naghihiwa na nga rin pala ng sibuyas ang aking asawa. Dalawang sibuyas na nga ang nilagay ng aking asawa, mga mare, para nga mas lalo nga daw masarap. Mangiyak-ngiyak nga ako dyan, mga mare, habang nga naghihiwa ang aking asawa. Parang feeling ko kasi, mga mare, yung katas nga ng sibuyas ay pumupunta sa aking mata. Nagluluha-luha tuloy ako dyan, mga mare, habang binibidyo ko nga ang aking asawa na naghihiwa. Buti na nga lang din, mga mare, na marunong nga din ang aking asawa nga magkilaw at kala ko nga si tatay nga lang ang marunong dahil si tatay nga lang ang siyang gumagawa pag nandito. Naghiwa na nga rin ang aking asawa dyan, mga mare, ng sili at naghihiwa na nga rin din siya ng kalamansi dyan. Mas masarap nga naman talaga, mga mare, kung kumpleto nga ang sangkap pag nagkikilaw nga. Sabi ko nga sa anak ko dyan, mga mare, magprito na nga lang ng itlog para nga dun sa dalawang bata. At tinanong nga din ng panganay ko, mga mare, kung hindi nga raw ba yan uulamin. Syempre uulamin natin yan. Kala niya kasi, mga mare, hindi nga namin uulamin at pupulutanin pag nag-inom nga kami mag-asawa. Sabi ko nga, mga mare, uulamin nga natin yan at yung dalawang bata nga lang ang kailangan ngang lutuan ng itlog.
Sabi ko kasi, mga mare, hindi nga pwede kasi ang dalawang bata niyan, lalo na't lalagyan nga ng gata ng aking asawa at hindi naman niluto ang gata sa apoy.
At baka nga kasi, mga mare, malamigan nga ang tiyan ng dalawa at hindi naman sanay na kumakain nga niyan. Di bali na nga kaming malalaki, mga mare, sanay na nga kaming kumakain ng ganyan. At yung tatlong malalaki ko na mga anak, mga mare, sanay na nga rin pag kumakain nga rin ng ganyan. At ayan na nga, mga mare, nilalagyan na nga ng aking asawa ng gata dyan. At mas masarap nga naman talaga, mga mare, pag nilalagyan nga naman ng gata. At sigurado naman ito, mga mare, ang aming kanin, siguradong taob na naman ang kaldero nito dahil sa mga bata lang ay nako, paborito rin nila yung kinilaw na isda. Sa tingin ko pa nga lang nito, mga mare, napakasarap naman talaga nito. At masarap nga rin pala yan, mga mare, pulutan pag nagiinom nga.
At sigurado naman, mga mare, wala na ngang matitira dyan at kumunti nga naman yung 1 kilong binili namin.
Kita nyo naman, mga mare, nilamas-lamas pa nga dyan ang aking asawa at sanay na sanay naman talaga manlamas. Charot lang, mga mare. So ayan na nga, mga mare, tapos niya na nga dyan lamas-lamasin at nilagyan niya pa nga ng design ng siling pula. Kamahal pa naman ngayon ang sili, mga mare, at ginto naman talaga ang sili ngayon. So hanggang dito na nga lang, mga mare. Thank you for watching. Bye!